Yun, alright mga padi. Yan, so dito na ulit tayo sa shop mga padi. So update lang dito mga padi. Yan. Ito yung Lancer itlog na kinuha natin sa multinational. Yung sinundo natin siguro mga last month. Yan, so for reconditioning talaga to mga padi kasi matagal siyang natambak. And siguro ilang months din siyang hindi ginagamit. Kaya kinuha natin do dahil hindi nila mapaandar. Tapos yun nga, may bulok na rin siya sa bubong. Tapos yung preno niya may issue na rin. So ngayon ito, ginawa natin, nag-engine refresh tayo dito. Yan, kasi gagamitin na to ni Bossing. May ano na, may ano na siyang gamitin itong sasakyan niya, no. Yan, so nag-engine refresh tayo. Tapos yung carb niya, nilinis na rin natin. Although may konting issue pa tayo sa carb, ino-observe natin kasi madalas hard starting siya pag galing sa matagal na pagkakapark. Ayan. Tapos ngayon, yung bubong niya, na-repair na rin natin kasi may bulok na yan dito sa may bandang bubong mga padi. Yan dito. Yan. Na-repair na rin natin yan. Binaklas natin itong salamin. So, kay install lang ulit nito yung salamin. Kasi siyempre, pininturahan natin. Nilatero natin yung bubong dahil meron siyang bulok dito. Yan. Tapos, ngayon naman mga padi, ito, nag-brake recondition din tayo kasi nga, nung matagal-tagal siyang natambak. Actually, mga 2 years na rin daw niya tong medyo na-neglect tong unit na to. Kaya yun, medyo naglabasan na rin yung ibang issues. Ayan, so ngayon, yan, nagpalit kami ng mga wheel hub, dalawang rear wheel hub, wheel cylinder, brake shoe, tapos yung sa harapan niya, yung piston, in-overhaul natin yung ano niya, yung front brakes niya, no? In-overhaul natin kasi kalawang na yung piston niya. Ayan, ito yung mga pyesa dito ni Bossing. Ayan. Yung piston niya. Ayan yung piston niya, oh. Medyo ano na rin yung piston niya. Nanikit na eh. Ano ba yun? Ito, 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 ito. Ayan, oh. Ayan. So, nanikit na yan. Kinalawang na. Kaya nag-overhaul tayo ng preno. Tapos, pinalitan natin siyempre mga bagong repair kits. Tapos, pati starter nitong kay Bossing kasi madalas pag ini-ignition on mo or sinususi mo, click-click na lang. Matagal na sumipa yung solenoid niya, no? Kaya pina-refresh na rin natin yung kanyang starter. So, so far, yan. Maganda na yung andar ng makina nitong kay Bossing. Ito. Actually, umaandar siya ngayon. Yan. Napaandar namin siya. Yung radiator niya, bago na rin. Provided yan ni Bossing, mga radiator hose. Tapos, engine support. Nagpalit din kami ng mga engine support dito, mga padi, no?
Yan, so marami tayong ginawa dito sa unit ni Bossing kasi nga, kumbaga, recondition ulit ito. Ibabalik natin ulit yung dating andar niya. Kasi talaga ito dati, well-maintained to ni Bossing. Ngayon nga lang, syempre, nagkapamilya, lumaki yung pamilya, nagkaroon ng ibang sasakyan, mas malaking sasakyan. So medyo na-neglect niya tong unit niya to. Pero project car niya talaga to noon pa. Kami, mga tropa to, matagal na, no? MLPH Pips. Yan, shout out sa ating mga tropa sa MLPH. Yan, isa to sa mga naging kapitan ng Itlog Crew, no? Idol ko to eh, noon. Baguhan pa lang ako sa MLPH, yan. Ito yung kapitan namin noon. Yan, si Master Corey. Hanggang ngayon, buhay pa rin yung kanyang Lancer and pinaproject pa rin namin. Yan. USDM setup yan mga bossing sa mga nagtatanong. So ngayon, next project ni Bossing, kakatapos ko lang siya kausapin, is yung mga hubcaps niya. Yan, USDM na hubcaps. I-ano namin, i-repaint namin. Tapos itong kanyang rear bumper, ito. Yan, yung rear bumper niya kasi, ang rear bumper kasi ng USDM, may side marker yon. So ito kasi wala. And may tama din. Yan, may tama yan dito mga padi. Yan o. Yan, may tama. So papalitan namin, hahatid niya daw bukas. Tapos i-repaint din namin yung bumper niya. Yan, alright. So, after nun, siguro konting linis na lang kasi makinis pa naman yung sasakyan ni Bossing. May mga konting ano lang. Pero overall, makinis siya. Maayos siya. And maganda yung pagkakabuild nito ni Idol. Kaya konting linis na lang yan and magagamit na ulit. Alright. So yun lang mga padi. Konting update lang. So maraming salamat sa inyo mga padi.